Hi guys! Today is March five and pasensya na sa eye bags kasi <laughs> ayan, meron pa pinagpuyatan ko yan. <laughs> Okay, um, today is March five and it's Friday. Prepare ko ng mga gagamitin ni ate kasi meron silang camping sa school. Ate is only seven years old and in grade one. Pero meron silang camping, so they need to bring tent, beddings, blanket, et cetera, et cetera. Yun, tapos sagot na ng school yung kanilang dinner. Until tomorrow, breakfast nila sagot din. Ang dadalhin lang nila is some snacks, yon, just in case magutom sila in the middle of the night. Yon. And tomorrow morning, nine A M, susunduin na sila. Yon. Ang ibig sabihin ng camping na to, kaya pinapa-experience sa mga katulad nila mga bata, is tinitignan kung kaya nilang mahiwalay sa mga mommies nila, sa parents nila, ng pagtulog, kaya nilang i-prepare yung sarili nila sa pagtulog. So, ayun, uh, isang gabing wala sa akin yung anak ko, yun. But, I'm sorry, pero hindi ko siya pinayagan. Pinayagan ko lang siya kasi yung camping event is magsa-start at four P M So, send ko na siya sa school before four. It's now three P M. Nagpe-prepare na ako kasi dyan lang naman yung school niya. And then, susunduin ko rin siya at eleven P M. Yon. Pwede yon. So, pwede yung gawin. Some of the parents, hindi rin nila pinayagan yung mga babies nila, yung mga anak nila. So, may mga makakasama akong <laughs> susunduin din yung mga anak nila at eleven, yung iba ten P M pa lang susunduin na. Kasi meron silang mga gagawing activities by four, starts at four, until mo sila sunduin. Yon. So, bakit ko hindi pinayagan? Kasi, um, siguro yung ibang parents makaka-relate, no? Uh, unang-una, wala <laughs> siyang tent. Yung tent niya is just play tent, yung parang house, yung gano'n. Hindi siya sarado, hindi siya nasasarado. Curtain lang yung pinakasaraduhan niya. Yun, unang-una wala siyang tent. And then, nag-effort naman akong bumili ng tent yesterday. Bagong beddings, pati blanket, towel na gagamitin niya. Pero, I changed my mind kasi narinig ko yung ibang parents na hindi papayagan yung mga anak nila. And yung mga parents na yun, mga best friends ng anak ko, yung mga pe-, yung mga anak nila. So, mga kakilala ko sila. Then, naisip ko nga na it's a good experience, pero iba-iba yung pananaw ng parents, iba-iba yung tingin nila, iba-iba rin yung pakiramdam nila sa mga anak nila. Then, na-realize ko na my daughter is not yet ready for that. Kasi nag-camping ako parang high school na ako eh, yun.
Uh, pangalawang reason is, ginigising ko siya ng tatlong, twice, at least twice, uh, sa madaling araw, twelve gigisingin ko na siya, twelve A M. Tapos gigisingin ko rin siya na three A M para umihi. Kasi pagka hindi, pagdating ng morning at hindi siya nakaihi the whole night sa buong magdamag, is talagang ang sakit-sakit ng puso niya. Ganon. So, na-U T I na siya dahil doon. So, yun din inisip ko. And then, meron din siyang <laughs> habit na kapag ka nananaginip, biglang tatayo. Ganon. <laughs> Tapos lalakad dito. So, pinipigilan ko, wait, wait, where are you going? Where are you going? Ganon. Pero hindi naman every night yon. Uh, paminsan-minsan lang. Eh, parang, yun, worried pa ako. Siguro yung ibang parents makaka-relate sa mga, sa akin din na parang hindi pa naman kailangan, yon. Hindi pa naman kailangan. Oo, gusto kong ma-experience niya kasi sayang din yung experience. Pero marami pa namang time kasi ako high school ko na nga na-experience yun na nakapag-camping ako kung hindi lang sa school, sa malayo, sa malayo pa na sinubukan wala yung parents ko. Ah, uh, okay naman, <laughs> natuto din naman ako hanggang ngayon, natuto naman ako, no? So, tingin ko naman, pwede naman kahit sunduin ko siya. What's that?
Hindi mo.
Ha? Yun. So, ayun, kaya sisend ko siya before four. Yun. And then, prepare ko lang siya hang, ng mga extra clothes and some snacks until later na sunduin ko siya na mga around eleven P M. So, ayun, uh, dalaw, isang pants, dalawang, since naka-pants na siya, at saka yung, yung school shirts, yun yung mga pinadala ko sa kanya. So, ayun guys, na ihatid na namin si ate sa school niya. Um, mag-a-attend lang siya ng activity na mga gagawin nila until eleven P M four P M nung hinatid ko siya, and then hindi ko siya pinayagan. I would like to document this day na hindi ko siya pinayagan doon sa overnight, first overnight camping nila sa school. Yon, so by the time in the future mapapanood to ni ate, and then makikita niya kung bakit hindi ko siya pinayagan. And hindi ko na kayo nasama kanina sa school kasi uh, uh, nung hinatid na namin siya is hanggang doon na lang, uh, hindi pa nagsistart yung activities and parents are not allowed to stay. So, sisend mo na lang sila and then iiwan na yung mga kids, uh, yung mga students, yung mga, aming mga babies. Then pwede nang umuwi yung mga parents and then sunduin na lang sila kung hindi sila papayagang i-overnight camping. So, yun ang gagawin ko mamaya. And then, wait lang ako. Bumalik na ako dito sa, bumalik na ako dito sa house. And then, yun nga, medyo tahimik kasi si baby brother is sleeping already yon with the lola, with his lola. Yan, sobrang tahimik dito sa room ko kasi wala si ate. Usually kasi guys, pag ako nandito si ate, um, before mag-sleep kami, Um, nagtotalk kami, nagkakaroon kami ng bonding, nagkikilitian, ganyan, naghaharutan, tapos tinatanong ko siya kung how was your day, anong pinagkwentuhan niyo ng mga classmates niyo. Yun, kakatapos lang ng finals niya kanina, trimester lang sila. So medyo puyat din kami kasi, um, kapag merong finals, merong exam si ate sa school, uh, talagang pinagpupuyatan namin, hang madaling araw gumigising kami para mag-review ulit. Yun, kasi isa sa mga honor si ate, so minimaintain ko yun na talagang nasa, nandun pa rin siya sa level na yun. Ah, kahit ganun, ah, balanse yung, yung ginagawa ko kay ate. Nakakapaglaro siya, meron siyang freedom, mamasyal, nakaka-experience siya ng mga ganito katulad ng mga na-experience ng ibang bata. Hindi ako yung parents na sobrang porket nasa honor yung anak, yung ganon, porket uh, best in math, best in, nag-number one siya, yes, nanalo siya, number one siya sa smart math, so nanalo siya doon. Kahit na gano'n, na marami siyang awards, marami siyang medals, marami siyang nakukuha sa school, hindi ako yung tipo ng nanay na as in talagang dinudukdok yung anak sa pag-aaral. So, isa ako sa mga lucky na nanay na hindi ko na kailangan idukdok yung anak ko uh, sa mga libro, ganyan, or i-push na gawin yung assignments, homeworks, ganyan, makinig sa teacher, yung ganyan, magsulat, yung mga ganun, wag makipagdaldalan, mag-aral mabuti, hindi na kailangan kasi she is very responsible, independent girl. I'm so proud of her. Pag may mga activities na ganyan, talagang yung best niya is talagang binibigay niya. Singing contest, kahit na hindi siya ganun ka- kagaling sa singing, sa dancing, any activities na, uh, na alam niyang uh, kasama siya, talagang hindi mo na kailangan i-push. So, yun lang, swerte ako sa anak ko. And kaya gusto ko ring i-document to kasi, yun, uh, in the future, pagka na mm, napanood niya to, yun, ganito yung sasabihin sa'yo ni Mommy, I'm so proud of you, baby girl. So, sorry, hindi ka pinayagan ni Mommy mag-overnight camping. Yun, I know, I trust you naman, but yun, Mommy has reasons lang and hindi tayo nakapaghanda ng ibang needs mo, beddings. And this is not the last naman, anak. Magka-camping tayo with Daddy, okay? And sorry pala guys, hindi ko na kayo nasama or napasilip doon sa kanilang school kasi we're not allowed nga. Yun, na-mention ko na yata kanina, we're not allowed. Siguro mga pictures na lang yung maipopost ko dito sa vlog. Isisingit ko na lang yung mga pictures uh, na i-upload nila dun sa pinaka-website ng school. So, yun na lang ang i-grab ko to have that, um, to have to document this day for my daughter. Okay, so I'll see you in a bit, guys! So, susunduin na namin si ate. Ayan, nandito na ako sa labas. Di ba may ilaw na ako? <laughs> Yan, sunduin namin si ate. Punta na ako sa school. Medyo madilim-dilim dito sa parking. Yan.
Para makita mo.
Ay, ay, pwede, kuya.
Pwede.
Nasaan ba siya? <laughs>
Kaya alam kung saan yung tent niya.
So, ayan, hindi nakikita yung mga tent kasi madilim, guys. Yung mga naka-tent sila. Hindi ko alam kung nasan si ate. <laughs> Sir, nasan po si Angel?
Andun po. Ayun po, ayun po, ayun po.
Hindi na. Ayaw umuwi.
Opo, sabi nga po niya, tanongin niya kung pwede raw dito.
<laughs> Si Angel. <laughs>
Mommy, first time ko lang.
Hi. Yes, come on. Come on.
Oh, please, pwede matulog ako dito.
You don't have anything. Bye-bye pa. <laughs>
Mommy, please.